Galaw-galaw para walang pumanaw. Joke ng mga friends online na totoo naman. Kailangan nating kumilos.
Huwag mong bilangin ang mga pagkakamali ng iyong mga magulang dahil di mo mabibilang ang mga sakripisyo nila. Mabuhay ka lang.
Hindi mo hiningi, pero nagbigay na yan ng napakaraming chance. Nagpakumbaba na yan sa napakaraming pagkakataon bago siya humantong sa kanyang desisyon.
Isa sa mga natutunan ko sa buhay na huwag pala tayong madidisappoint sa mga taong ayaw sa atin. Kasi nagpakatotoo lang sila kaysa sa mga taong nagkukunwaring gusto tayo. Sa ganitong paraan, nalaman ko kung paano magpatuloy.
Ang pagpa
Patawad ay magdadala sa iyo sa apoy ng kaparusahan.
Balik sa kanila ang ginawa nila sa'yo.
Tandaan na ang pinakamalaking tagahanga mo ay yung mga hindi mo kaano-ano. At ang pinakamatinding hahatak sa iyo pababa ay mismong yung mga kakilala mo. Kaya ingat.